Welcome to my channel. This is ginsky nenap, guys. Ang inyong lingkod. Please subscribe, like, and share. Ito ang huling masisilayan ko ang aking uncle sa kanyang huling sandali, sa kanyang katawang lupa sa paglisan dito sa ating daigdig. Ayan guys, ang buong magkakapatid ay kompleto dyan. 12 silang magkakapatid niya ng mama ko, kapatid niyang bunsong babae. At ayan pa, panganay, hanggang sa mga gitna. Galing pa sa mga Samar, Aklan, Bisaya. Ayan sila, nagkasama-sama. Yan si Ricardo F. Almanon Jr. Kapangalan siya ng aking lolo na yumao din noong 1998. Ayan, malangit nawa, kaluluwa at salamat sa mga nakiramay. God bless our family, relatives, and friends. Thank you so much, guys.
Ito yung mga picture nila. Lima sila palang babae at pito yung mga lalaki. Ito yung dalawang absent doon sa 10. Ayan, ang uncle na pangatlo at ang pangatlo rin sa bunso, pangatlo sa panganay, pangatlo rin sa bunso, nagkita-kita. Service. Ayan, kain muna tayo pag mapasabak sa work. Spaghetti with fresh kangkong na harvest ko at boiled egg at harvest lang din namin sa aming farm, chicken farm. Ayan guys, enjoy yan ang moment. Kahit tayo'y napapalaban. At siyempre may maganda rin mga nangyayari dahil ang little girl hairstyling namin na si Sama, napapasaya tayo sa araw-araw na gawa. Please subscribe, like, and notification. Press the button. Yon. Ito na ang part 1 ng heavy storm sa UAE. After 40 years, ayan guys, ngayon lang po bumagyo. April 16, 2024. Ayan, ang pakikibaka natin sa bagyong. OMG, ayan na po. Sobrang ano na ng tubig dahil sa malakas na ulan. Ayan na, binaha na po ang kalsada. Yan. Pero may mga dumadaan pa rin ng mga ano, matataas na sasakyan. Kumbaga, kailangan yung gulong malaki. Kasi mamamatayan sila pag sakaling mababa lang ang makina ng kanilang mga sasakyan. Ayan, guys. So, ingat palagi. Ayan, Diyos ko, yung salamin na naman na nilinis ko na dumihan. Welcome to Heavy Storm Part 2. Ano nga, nakalinis na kami sa umaga dahil malakas ang ulan at binaha na kami. Ito may pangalawa pa palang bagyo. Ayan, dito naman siya sa harap. So, halos gumagalaw ang ilaw dyan sa may gate, guys. Hindi na natutukan kasi maulan.
Yung hindi ko maiiwan ang pintuan dahil bumubukas. Sobrang lakas ng hangin guys dyan. Kaya nandyan ako, na-stuck ako sa may pinto para wag magbukas. Ayan guys, so grabe ang pangalawang bagyo na umano. Payapa na kasi may araw na nung nakaraan, nung umaga. So bandang hapon, andyan na naman yung madilim na ulan. Ayan, sobrang lakas talaga dyan sa harapan. Kaya kumbaga nag-double trabaho kami guys. So ganyan, daming towel na ginamit namin ngayong araw na April 16, 2024.
Kung maririnig niyo yung ingay, whistle ng hangin guys, sobrang nakakatakot guys. Parang nasa amin yung mata ng bagyo, ng storm. Ngayon na ako naka-experience niyan. Sobrang lakas ng ingay talaga ng hangin. Tapos napakadilim ng ulap. Ulap ang madilim ha guys. Ulap, correction. Ayan. Nakakatakot guys ang bagyong ito. First time lang daw nangyari ito sa loob ng 40 years dito sa UAE. Grabe, ang daming binaha. Kahit sa mga kalsada, lalong-lalo na sa Dubai guys. Mga napinsala ng bagyo at siyempre hindi lang ang Dubai ang binaha, pati ang mga manukan ko. Ayan guys, yung manukan ko punong-puno ng tubig yan. So, sobrang dami ng tubig. Kaya yan, nagkakagulo na sila guys. Pati pagkain nila naubos ng baha. At may masaklap na nangyari pa, namatay ang isang manok. Sa bagay, may sakit na sila dalawa niyan. Yung isa doon. Pero ito natuluyan na talaga ng kasagsagan ng bagyo guys. Ayun, kawawa yung block. Yan, tinapon ko na sa basura ha.
Very cold here. Oh, the wind is cold. Easy.
After ng bagyo, linisan yan, balik sa normal again. Prepare ng pagkain for daily routine. Ayan guys, thank you for watching. God bless everyone. Please support, subscribe, and like and share. Thank you everyone. Thank you for watching. Ginsky Nenap. Bye guys. God bless everyone. Please keep safe and healthy.